So, ilalayo niyo si Lola?
Yuan, it's for the good of everyone.
Why do we have to bring Lola sa isang institusyon? I mean, we can take care of her here.
Pero, lalala ang kondisyon ni Madam Aurea. Eh kung nasaktan si Joanna, sa susunod, hindi niyo alam kung ano pa ang pwedeng mangyari. You know, <sighs> we're not doing this para lang kay Madam Aurea. Ginagawa rin namin to para sa inyo. Para magkaroon kayo ng normal na buhay na hindi niyo iniintindi ang kalagayan ni Madam Aurea. Alam naman nating lahat na ang taong may Alzheimer's ay hindi na babalik sa dati. Hindi na magiging normal ang buhay. Magiging pabigat lang siya sa inyo. So, hayaan na lang natin ang mga experts na i-handle ang kondisyon ng lola ninyo.
Pero,
I agree with Tita Lani, Yuan. Mas makakabuti kapag dalhin natin si Lola sa isang facility.
Joanna.
Payag na po ako, Tita Lani. Payag na po ako na dalhin si Lola sa Assisted Living Center for the Elderly. I want this done ASAP.
Good. Yeah, it's good.